Naman na kami.
Ser ser seryoso wala talaga ito.
Seryoso na talaga, one ninety.
Seryoso.
one ninety na talaga, promise.
Wala man lang tayo pang beer house mamaya.
Grabe na naman. Wala pa kaming kain, hindi mo pa kami pinakain.
Wala man lang kami pang Alfonso niyan. O, one ninety-five. Tulong ko na sa'yo, mother.
one ninety na.
Kaya video mo nga kami, Gar. one ninety na.
Sige na.
Ganun ba yun?
Sige na, baka naman.
Grabe mga legit followers talaga mga boss, oh.
Baka naman. Sige na.
Tinatawaran yung Kia Soul natin. Pakita mo naman, tol.
Sige na. Baka naman.
Grabe naman, one ninety-three.
Mm-hmm.
Peace bomb.
one ninety talaga.
Sagad na yun, hanggang buto ko na.
Mm, sagad na, mas sagad pa sa akin sa buto.
Pag binigay ko ba, magiging masaya ka?
Oh, siyempre. Oh, masaya.
Ah! Ikaw pala, may budget ka pala.
Masaya, masaya.
Inaano lang, iniipit lang yung budget kanina eh.
Masaya, masaya. Oh, wala nang budget.
Ito na sana yung kukunin, kaso nakakita ng mas sariwa.
Oh. <laughs>
Ah, tapos parang nakakita ka na mas makinis sa babae na isa.
Oh, siyempre naman.
Eh, syempre mahilig tayo sa makinis.
Oh, di ba?
Oh, oh eto mga bossing ko, bali natawad sila bossing.
Sige na. one ninety na.
Dom naman, kita mo naman. Oh,
Oo naman, hindi. Wala na talaga. Ikaw talaga.
one ninety-two.
Nagpapa laylayo pan talaga namin.
one ninety-two.
one ninety. Sagad na sa buto. Sige na.
Pogi ka naman dala.
Doon tayo sasakay sa comment.
Hindi.
Sige na, sagad na sa buto talaga yan. one ninety.
Ah, baka may babatiin ka muna dito. Baka may shoutout ka.
Oh, oh, sagad. Shout out sa mga taga-Yaptuda, Kenneth.
Ano ba? Ha?
Andito na po kami kay A C Garage.
Madam. Madam.
Sige na, one ninety.
one ninety-two. Para naman maawa ka naman sa naghanap buhay.
one ninety na talaga. Wala po kaming kain. Hindi ka pa nga nagsaing eh. Wala talaga kaming kain, bro.
Shout out dyan.
Pagka binigay ko ba, ipagkakalat nyo na mabait, mabait sa A C Garage sa inyo.
Oh, talaga.
Ipapalo kita sa lahat ng mga vlog mo.
Sobra. Oh. Hindi mo ba alam, wala pa kami nakuha?
Lagi, lagi na ako nadadali talaga sa mga tao niya. Wala sahod!
Okay lang.
Aray ko!
Basta kayo masaya.
Basta masaya kami. Aray ko, buto ko yan.
<laughs> Sige na nga. Oh, eto na. At alam ko naman magiging masaya kayo. Iyon na, one ninety.
Sige na, sige na. Thank you.
Okay na nga, okay na nga.
Sige na, okay na.
Ang bilis.
Uy, di babalik pa kami kasi gusto ko yung two fifty yun.
<laughs> Oh, eto, di nyo naman na kailangan test drive. May lakad pa rin kasi ako, madam eh. Pero kung sakali, ano, test drive nyo ba ako?
O kita mo, iiwan mo kami.
Hindi, test drive muna ako bago i-receive o receive na muna or
Bago ka umalis, magpa-picture taking muna kami
Babayaran na namin.
Oh, syempre, kasama yun.
sa'yo. O, di ba? Dito.
Oh, congrats, madam.
Sige.
Thank you so much po. So, yun, seryosohan na kasi kanina, ano kami, vlog-vlog lang kami kanina eh.
Sige, no problem. Seryoso talaga.
So, eto, tunay na mga bossing ko. So, yun, mga, ma- mga boss, madam, tunay po, magkano nyo nakuha? Baka sabihin scripted.
one ninety.
Yan. So, yun, mga bossing, tunay na presyo po yan.
Salamat.
Tayo naman onting kumiitang, onting kita lang, sabi nga ng Chinese, di ba? Onting kita, basta tuloy-tuloy at nakakatulong tayo para sa kanila at hindi na sayang ang takbo nyo. Thank you so much at maraming maraming salamat sa lahat ng patay, dumali pa.
Talaga, two fifty.
Welcome, taga Pasig.
Maraming salamat din.
<laughs> Ay, shoutout nga pala sa lahat ng taga Pasig yan. Galing pa sila ng Pasig. Pasig po, no?
Pasig.
Boss, so ang masaya-masaya ka. Ganda lang ngiti mo. Kanina ko pa napapansin, ha. Sakto sa kulay ng damit. Ah! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ah, test drive muna. Para...
Oy, thank you talaga.
Ah, po, thank you so much. Thank you so much. No problem tayo dyan.
Talaga ha. Thank you, thank Kain pa kami.
Kita nyo naman ako, madali naman tayo kausap eh. Kita nyo kanina, ano lang, inantay ko lang kayo kung ano yung makursuladahan at mapusuan nyo. So ngayon, yung mata mo kasi hindi na lumalayo sa kanya. <laughs> Bakit hindi na lumalayo ang mata mo sa kanya?
Maganda.
Ay, hindi, maganda talaga.
Type ko. Sobra.
Ayan ang tinatawag na hindi masasayang ilalabas mong pera, right?
Correct.
O, yan, test drive muna.
Pero babalik pa rin kami ha.
Ah, opo, maraming maraming salamat din po and congrats po sa inyong dalawa.
Basta may bago yung binigay mo kasi yung black ko eh.
Ayan. Next time, meron pa naman tayo. Congrats po, thank you so much. So, ayun, uh, test drive lang para transparent lang po tayo at mapakaramdaman nila yung takbo ng unit kung maayos ba talaga. So, ayan, congrats! Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Ging ging! <laughs> Patay ka, may, may inggit na naman mga kapitbahay nyo niyan.
Po.
<laughs>
Siyempre. Saan kami dadaan ngayon?
Ha?
Boss, papunta kaming ano, itong...
Punta kaming Alfonso.
Nakapunta nga kayo dito, hindi nyo na alam pa uwi. Paano nangyari yun?
Hindi, pupunta kami ng papuntang Naic.
Alfonso. Alfonso pa eh.
Naic? O dito.
Oo.
Paglabas nyo dyan sa may Barangay Hall Buenavista tres, kanan na kayo, dire-diretso na yung Naic na yun.
Ah, ayan.
Diretso na, walang lilikwan.
Oo, shortcut yun.
Ayun, oo.
Ito, last na tanong, bago matapos ang lahat, gwapo ba talaga si A C sa personal?
Oh, sobra.
Gwapo, gwapo.
<laughs> Sobra, sobra.
Bukod sa gwapo, mabait pa.
Ticket ha. Mabait pa.
Thank you so much po,
At
Madaling
maraming maraming.
matulungin pa.
kausap. Oy, kailangan magpipicture tayo dito.
Siyempre, alam mo naman tayo, isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo, kaya gumawa na tayo ng maganda sa kapwa.
Sana, ano pa, dumami pa yung...
Basta, sana, sana naman at marami pa matulungan.
Oo naman, babalik pa kami.
Paano yung...
Kayo, natulungan kayo! Yay! <laughs>
Pupunta kami kasi
Swimming na ko
Pero,
sa
bukas, puntahan pa
ah, uh, puta, sarap, sama!
swimming na masama lang naman.
<laughs>
Oo ba?
Ah, hindi, kailangan talaga ng bonding, no?
Oo.
Hmm, mabisa talaga. Tapos, dala-dala na nila ating Kia Soul na twenty eleven. Automatic transmission, presentable paint yan. Urig-urig pa yan mga boss. Naka-white plate at walang sahod si Alan.
Wala sahod!
Yan! Walang sahod! Masaya ako doon!
Sana all.
So, sariwan-sariwa po yan mga boss. So, congrats kila boss. Ayan, no? So, ayun mga bossing ko, nagkakaubusan na. Bali, pangatlo na to na nasosold natin ngayong araw. Uh, walk-in lang po kayo dito mga bossing, mga may ilan pa tayo available units. At ngayon, raratrat na naman si A C Garage para kumuha ng bagong unit. Para po sa inyo, halos hindi na talaga natutulog si A C Garage.
Boss, nabubuksan ba tungod niya?
Wala talaga sahod, ha?
Sagad na sa buto.
Sagad na hanggang buto yan.
Damay na naman kami niyan.
Damay ka talaga.
Damay na naman kami.
Damay-damay na yan.
Hindi, meron dito.
Damay-damay na ito.
Wala kami sa...
Nasaan na pagbukas ba ng ano?
Hindi kasi po pwedeng ako lang walang kikitain.
Tayo tayo dyan.
Pag wala akong kinita, wala ka rin sasahurin.
Patay tayo dyan.
Nakalak mo eh.
Hindi, naka-open yun.
Ah, okay.
Aray, parang brand new. twenty eleven model. Start! Na-under na ba? Ay. Nakakabingi.
Gasolina rin to.
<laughs> Oo. Baba mo nga hood, lalo ka nang walang narinig niyan. Ay, ay, ay. Parang brand new. Oh, peace bomb.
Oh,
Napadila na lang si Boss. Napakagat labi na lang sa under eh.
Diretso tayo sa gasolina nito.
Oo, gas na agad. Ay. Tapos.
Yung black sana yung gusto ko.
Boss, parang yung ngiti mo mga dito lang. Hindi na maalis talaga.
oh.
Di, ano naman nararamdaman mo ngayon? Yung tunay lang.
Masaya. Masaya at kahit pa paano yung kuan at na nagkaroon tayo ng sasakyan.
Kasi hirap na hirap tayo kahapon, di ba? Na-scam
Ano yung pinag-ipunan talaga?
Oo. Pinaglaanan talaga.
Pinaglaanan talaga.
Ako matagal na ako naglalang pero hindi ako nakakabili dito.
Yeah. Ikaw, happy?
Happy sobra.
Ano pong, nara- ano pong nararamdaman nyo ngayon? Yung tunay?
Ay, sobrang masaya.
<laughs> Priceless talaga yung makatulong, ha? Sobrang sarap.
sixty yan, sixty.
Peace bomb na tayo, baka magkaiyakan pa. Bawal umiiyak dito sa Boy A C Garage. Boss, thank you so much and congrats.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sa mga suporta dito sa Boy A C Garage. At ayan, uh, sisipagan pa po natin magkaroon ng mga available units kasi inuubos na.
twenty twenty, twenty twenty.
So ngayong araw, nakatatlo tayo pero may mga ilang available units pa naman. Open for walk-in pa rin po tayo Monday to Sunday. Ayan, may mga budget meal tayo natatapat sa budget nyo. May mga automatic S U V. Ayan, puro S U V ang natepok ngayong araw. So, ayun, may mga budget meal tayo dito. So, walk-in lang po kayo mga bossing ko. Tsaka paalala ko lang po pala sa inyo ulit yung about pa free raffle. Keep like, share, and comment para mapasali po kayo sa ating pa, ay, pamimigay na sasakyan. Um, yun, mga bossing ko, lagi ko naman po ginagawa yung best ng aming team sa lahat ng mga sasakyan na binibenta namin. Walang may kagustuhan na aabuti sa inyo yung unit na ibebenta namin. At hindi pa, hindi pa po si Raulo si A C Garage. <laughs> So, ayun mga bossing, laging totoo lang tayo. Uh, at walang peke dito, ha? At di na ako po pwedeng uh, magpa-plastic sa SOCMED. Kausapin nyo na lang ako ng personal kung maayos ba talaga si A C Garage. I love you all mga bossing, mahal na mahal ko kayo lahat. Lalo na sa mga since day one na sumusuporta dito sa Boy A C Garage, mga bossing ko, ha? Geng, geng!
Andun yung papel ah.
Ay, kunin mo na lang.
Oy, ang picture taking ha, hindi mawawala.
Ay, picture taking! So, ayun, tinepok na ang ating fresh na Kia Soul!
Boss, baka malak ah.
Tuwan-tuwa na naman sila bossing ko.
Boss, baka malak ah.
Wala sahod!
Patay tayo dyan.
Patay na naman si Alan Works. Wala na naman pang gin.
Patay tayo dyan. Baka naman, boss.
Eh, mamaya, kumita naman tayo sa unit na nauna eh, kahit papano. Delivery ko na lang kayo ng liempo.
Iyon. Teka, ano.
Yun.
Lagyan na natin dito.
<laughs> Naka-white plate ka pa, boss! Ibang klase. Nyor, wala sahod!
Ko. Buto ko yan.
Ay, <laughs> Ay, picture na, picture na, tol.
Dali na dito.
Excited naman eh.
Siyempre.
Baka magbago pa isip ko, no? Larga na, may sounds na yan, ha. Inuna na kayo ng sounds.
Pwede ka magsaksak dito lang sa tayo.
Pwede ka dyan yung charging. <laughs> Sold! Maraming salamat kila bossing. Wala sahod si Alan. Works.
Ay tayo na naman.
Huwag ka na malungkot.
<laughs>
May bawi na. Ay, nagbigay na pala ako doon una.
Junior, binigay sa akin.
Kumita tayo una eh. Ngayon, wala muna, ha?
Ah.
Sports lang.
Oo.
Oo. <laughs>